Hello Sagittarius, this is your reading for twenty twenty-five. Bubunot tayo ngayon ng mga cards for each month at titignan natin ano ang mga uh, gustong sabihin ng mga ng energy sa'yo. Um, Sagittarius, this is your twenty twenty-five forecast. Tignan natin, ito yung mga per month mong cards and we will take a look, no? Ano ba ang mga interpretations nito for you? Anong kailangan mong uh, bigyan ng pansin, okay? Next. Sagittarius, nakikita ko sa inyo dito that sometimes may mga situations that you are not feeling like moving or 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 not choosing to move, no? Nakikita ko sa inyo na may mga bagay na you are not being uh, cooperative with other people, or maybe meron kang konting uh, meron kang konting uh, tampo sa ibang tao. Nakikita ko rin dito na may more opportunities for you to move forward, may opportunities for you to shine in twenty twenty-five. There are people who is very helpful to you, and ayan, no? Tignan natin. Queen of Swords in January twenty twenty-five. Um, Sagittarius, uh, be very careful of how you speak and what you speak. Be very careful kung ano yung bibitawan mong salita sa iba kasi minsan nakakasira siya sa ibang tao and pwedeng bumalik yan sa'yo. Be very careful of what you communicate. And always remember sa sarili mo na kung ano yung nilalabas mo, babalik din yan sa'yo. So in January, you need to be very careful kasi makaka-apekto yan sa'yo sa trabaho mo, sa pamilya mo. So be very, very mindful. We have the Sun in February. There is an opportunity for you to be happy. There is an opportunity for you na magkaroon ka ng uh, sobrang-sobrang taas ng energy na pwede mong i-share sa ibang tao. So, uh, just be aware na hindi porket uh, masaya ka ngayon is dapat uh, nagmamalaki ka sa ibang tao. So, be very humble pagdating sa February. Uh, hindi naman mawawala ang challenges, but it's just that kung meron kang uh, celebration na pwedeng gawin, you celebrate it with all your uh, heart, okay? In in March naman, Sagittarius, you need to take time for yourself. Be, be calm. Uh, minsan, uh, kasi uh, pinipili na pinipili mong maging uh, maging wala, walang maging tamad, <laughs> maging matulog na lang. Um, there is an opportunity for you to help other people, but minsan hindi mo ginagawa ng paraan. So, be very careful din kasi minsan um, minsan nakikita mo na, na you can do things uh, to help people pero wala kang ginagawa, no? Parang medyo nakakalungkot yun. Uh, you have in April naman is uh, the Five of Wands. There is an, a conflict na nakikita ko rito. Uh, Sagittarius, um, If you have, if you have something to clear about people, if you have something to clear about your name, it now is a time for you to do so. Actually, baka nga kailangan na kailangan mo talaga siyang gawin. Uh, you might may need to start earlier kasi nakikita ko dito that kung ano yung, kung sino yung masama, siya yung ma, ma, ano dito, ma, matatalo. Nakikita ko yan dito. So, Page of Wands, pagdating naman sa inyong May, you may feel like na nadi-discourage ka, but you are actually, uh, growing as a person. There is a, a, a new you that is coming out. Minsan, tinatanggalan ka ng, uh, tools, tinatanggalan ka ng, uh, uh, parang, parang mga, mga bagay na nakakatulong sa inyo na feeling mo minsan wala kang ac-, access, pero thi-, it, this is when you realize kung ano yung true potential mo. Kasi kahit minsan wala kang tulong, kaya mo pa din siyang gawin eh, kasi may strategy ka. May mga kakayahan ka na ikaw ang marunong gumawa and you have your own way of doing it. Kaya don't, don't doubt yourself pagdating sa May. In June, there is a situation na pwedeng mangyari that will, um, ito yung pass your papers moment. Kung ano yung ginawa mo, ito na. Ano ba yan? Ano bang nangyari? Ano bang, ano bang pinagkakaabalahan, no? So, ito na yon. Sinasabi na sa inyo dito ngayon na kung ano yung ginawa mo noon, aanihin mo ngayon sa, sa June. So, tignan mo kung ano ba yung mga nagawa mo in the past, no? Good or not good, no? Something for you to be aware na hindi, hindi, na hindi lahat ng gagawin mong mabuti ay, ay ng masama ay walang ano sa'yo, no? So, just be, just be mindful na maging ano ka, maging ano ka sa energies mo. There is a situation for you in July na magiging successful and magiging happy ang partnership mo with another person or another, uh, party. Uh, let's just say na this is a good time for you to, to really think about kung ano yung importance ng isang magandang relationship, no? It doesn't matter kung trabaho yan or, or isang relationship, no? Pero ito yung klase ng, ng energy na dapat mong tina, ti, i, binibigay sa sarili mo and tinatandaan mo sa sarili mo na yun yung dapat. Pagdating naman sa August, there is a situa-, situation for that you may feel like mawawala ng tiwala ang mga tao sa'yo or hindi ka napapansin ng mga tao, but you can, you can do it. You can, you can tell people, uh, you can make, you can make them, let them know na kung sino ka. Always stick to kung sino ka, and yun ang ipapakita mo sa tao in August. Kasi, kasi minsan nawawala yung tingin ng tao sa'yo and it doesn't matter. Kasi kung kilala mo yung sarili mo, then you know yourself. Hindi mo kailangan ibigay sa ibang tao yung worth mo. Okay?
Hindi mo kailangan ipagkatiwala sa kanila. They don't dictate your, your value. And in September, there is a chance for you to help other people na mas tumitingala sa inyo, mas nakakaroon ng uh, uh, pag-hope na tulungan mo sila. Help other people. In, in, in September, kailangan mong gawin ito. There is an opportunity for you to do that. Just do that. Pagdating naman sa October, there is an opportunity for you to shine. There is an opportunity na maging maganda ang iyong pagiging uh, uh, kapwa-tao. Because nakikita ko rito na hindi ka naman selfish and you are going to succeed and you will be successful. Okay? Pagdating naman sa November, you have an opportunity to fix or gawa ng paraan yung mga naging gusot sa, sa, sa past mo. Magagawan mo to ng paraan kasi yung, yung pagkakaganda ng iyong uh, uh, buti ng loob, mas lalabas siya ngayon. Kasi before, kung meron kang nag, may mali kang nagawa, mas, mas nare-realize mo na siya ngayon and mas alam mo na kung ano ang dap, ang tama. Okay? Pagdating naman sa December, you have what it takes. Hindi mo kailangan ng tulong ng ibang tao. Marirealize mo sa sarili mo na it doesn't need to be, you don't need to be uh, parang naghihintay na lang ng biyaya ng, uh, ng universe. But kaya mo kasi sa, siya sa sarili mo eh. Pero be very humble kasi lahat ng tao kailangan pa din ng tulong at some point. Just know in yourself na tinuturuan ka lang na maging independent, na maging uh, magandang magandang klase ng example, maging maganda yung iyong pagtatakbo ng iyong uh, experience sa buhay, ng reactions mo sa buhay, okay? So, kuha tayo ng advice cards. Attracting and not chasing. Alam mo yung mga swerte sa buhay, you do it, you, hindi mo siya hinahabol, pero gumagawa ka ng magagandang uh, experiences para makuha mo sila. Take a divinely guided change. Chance. Okay? So, magkaroon ka lang ng, kung meron kang mga help, mga prayers na, tin, na binigay, meron kang uh, hinihiling na something, pagka binigay yun sa inyo, it's your, it's your opportunity to, to really do things, to be successful. Donations, tithing, and charitable work. Ayan, mag-donate, magtumulong sa iba. And lagi mong, uh, lagi kang magsiset aside ng something para sa ibang tao. Let go of guilt. Kung meron kang mga nagawang hindi masyadong maganda sa ibang tao, it, this is a time for you to let go of that guilt because minsan, ito pa yung guilt na nagbibigay sa inyo ng uh, difficulty para magkaroon ng movement sa buhay mo, para mag-attract ng new uh, blessings. Abundance mindset. So always think na abundant. Always think na may, may perang darating. Always think na mayaman ka. Always think na may mga taong nagmamahal sa'yo. Okay? Sagittarius, that is your reading and see you in the next one.